Uy.
Sa akin na lang to.
Sa'yo na lang yan, ma.
<laughs> Mm.
Kaya binigay ko sa'yo kasi meron na akong isa dito eh.
<laughs>
<laughs> Ayan, nagpipitas po tayo ngayon mga kabukids ng ating mga mais. Ayan, magugulang na sila. Kaya mag-iihaw po tayo ngayon at saka maglalaga. Oh. Oh, di ba? Colorful. Oh, di ba? Merong violet, merong uh, ano ba ta? Anong kulay ba to? Pink ba yan? <laughs> May puti.
Pink.
Oh, yan. Ang ganda rin. Hindi lang siya dilaw at puti. Isa-isa nga lang yung bunga niya. Ito kaya, pare-parehas kaya lahat. Ah, pare-parehas lahat oh. Ganda oh. Oh, wow. Ang sarap. Assorted. Yeah. Doon sa kabilang area, meron din po tayong mais doon, yung tinaniman natin ng sitaw nung nakaraan. Pero hindi masyadong lumaki. Medyo maliliit lang yung bunga niya, hindi katulad dito. Kaya mamaya titignan natin kung may masisimot pa tayo doon. Alright. Oh, dami oh. Marami tayong napitas dito. Ah, puntahan natin yun nandoon. Wow, sino kaya may gawa nito? Galing ah. Sino kaya ang may gawa nito? Meron ng gapangan yung ating sigarilyas dito na sumusobra dun sa ginawa natin mga kabukids. Care of ano po yan? Um, Jinky. Credit, credit.
Pwede na?
Pwede na. <laughs> Sa, sa, sabi ng sigarilyas, kaya sa wala.
Kaysa wala, no?
Pwede na yan.
Update po pala mga kabukid sa ating, kung siyempre nasabi po natin magpapagawa po tayo ng kubo, meron po tayong plano. At update po tayo kaagad. Meron tayong dumating na yung ating mga poste na in order. So nandito na sila. Uh, unti-untian pa natin yung mga ibang kasangkapan para pagsimula tuloy-tuloy. Yun oh. Exciting. <laughs> Maliliit ito eh. Nabansot. May laman na kaya to?
Meron na din, 'di ba nung nakaraan nakapitas na ako dito?
Ganito kalaki yung kinuha mo.
Mm, kumpleto din yung laman niya.
Tingnan natin kung kaparehas ng ngipin ko o kaparehas ng ngipin ni Mama B.
Oh.
Uy. Kaparehas ng ngipin ni Bilog.
Bilog.
<laughs>
Itim.
May itim. Huwag muna natin kunin lahat para may malaga tayo sa sunod.
<chuckles> Yung magugulang na siguro kunin na natin.
Natuyo na eh, no?
Kasi matigas na, eh.
Matulo, maanuhan kaya to ni Mama B? Matalaban?
Meron ding malambot siguro diyan. Pili na lang si Mama B.
Wala na ito. Bansot.
Eto kasi talagang buhangin 'no, mabuhangin.
Hmm, mabuhangin ito mga kabukid. Tapos ang layo ng diligin. Kaya hindi namin na ano masyado. Pero okay rin. Nakapitas pa rin tayo eh. Ang hindi okay, yung wala tayong napitas. Kasi mo na lang yung iba dyan, yung kaya mo. Para,
Hmm.
okay, sa'yo na yan. Kawawa ka rin.
<chuckles>
Yan, marami po tayo nakuha. Dadalhin na natin to dun sa may kubo dahil si Mama B doon ay nagpapadingas na. Na nagpakulo na ba siya ng tubig?
Hindi pa.
Hindi pa.
Naglinis pa yata ng kaldero.
<laughs> Bigat din, no? Mga ilang piraso rin mga kabukids. Okay. Mais ano tayo ngayon? Mais mukbang. Wala na rin pala matitira. Kunin ko na kaya to.
Kunin mo na.
Ayun po.
Wala na.
Simot.
Simot. Kasoy. Isabay natin yung kasoy.
Oops.
Ang kasunod niyan ay eto na naman mga kabukids. Malapit na rin siyang magkaroon ng ano na, bulaklak. So yan ang kasunod nating mais.
Marami-rami ito.
Dami yan.
Malalaki na yung ating mga mais.
Okay. Oh, ma.
Aba, na, tuyo na.
Pili ka na ng sayo.
Ah, sige.
Yung malambot-lambot.
Yung, ito malambot pa ito.
Maliliit. Malambot yan.
Balatan na natin at ating ilalaga.
Ating ilalaga na mga kabukids.
Hmm. <laughs> Ah, malinis yan.
Malinis na ito, ma. Tanggalan natin?
Oo.
Ay kung hindi natin tanggalan. Ano sa tingin niyo?
Matagal.
Matagal nga.
Sabagay. Pero masarap kasi yun eh.
Hmm, may
Masasarap yung lasa niya. Kasi yung katas ng ano.
manamis-namis.
Ayan, magulang na rin kasi.
Ay.
Masarap yung mura pa, yung ilalaga mo siya na may balat.
Hmm.
Hmm. Ayan, oh, mura pa. Yung ganito, pwede nang hindi balatan.
Hmm.
Oo. Pag ganito, balatan na natin kasi wala na ring lasa.
Bawasan ko lang to.
<laughs> Wala na ring lasa yung balat niya.
Hmm. <laughs> Napunta na yan sa ano.
<laughs>
Hmm. Ayos na.
Ito, hindi ko na to ha.
Colorful ang ating mga mais. <laughs>
Yan, hindi ko na balatan ha.
Hmm.
Oo.
Mura pa naman yun.
Ito mura pa rin to.
Ayan, ayan na.
Mas maganda yung mais natin ngayon compare nung nakaraan, no?
Hmm.
Yung butil niya, no.
Oo. Kompleto siya.
Ano pa na?
Pero mas maganda yung nakaraan kasi dilaw, puti. Ito naman ano, kakulay nga ng ngipin eh.
Bilog.
Bilog.
Ay, baka umiyak.
Ah, hindi yan. Hindi na yan.
Hindi colorate.
Kagigising lang eh.
Hindi na yan iiyak kasi nakikita niya merong merienda eh. Baka hindi bigyan eh.
<laughs>
<laughs>
Ito, ang ngipin ko to eh. Medyo madilaw-dilaw.
Ah.
Ngipin ni Ate Jinky, maputi ng konti. Ito ngipin ni Mama B.
Ah.
Kasi
Anong kulay?
May.
ano, artificial. Ito ngipin ni Bilog oh.
<laughs>
<laughs>
Hindi yan nagagalit.
Oh.
Oops.
Ito kinakain natin.
Hmm.
Yan, pwede na yan.
Kinakain din namin.
Hmm.
Lagyan pa ba natin ng asin?
Tama na yan.
Huwag na.
Tama na.
Wag na. Bagong pitas naman eh.
Ihaw na.
Manamis-namis pa yan.
Ay, ito pa, ito pa kaya. May habol pa si Bilog. Aray ko.
Ito pa oh.
Huwag na, ayan, ihawin natin.
Okay na yan. Ihawin na lang natin iba.
<laughs>
Mm.
Ah. Agoy. Nako, mayroon ng kayuma. <laughs> May kayuma daw.
Ha?
<laughs> Sabi ni Bilog, may kayuma daw. Oh, ayan.
Nagkaroon na ng kayumad ang mais.
<laughs> Eh, may buhok din kasi. <laughs> Kaya may kayuma din. Hmm.
Uy. Luto na mga kabukid. So, lambot na. Testingan natin. Testingan natin ang isa. Lambot na. Wow, oh. <laughs> Umusok. Mm. Tita B, mais. Punta kayo rito. Dali. Kain kayo dito, mais.
Ayun. Ito may balat dito.
Sana may balat.
Ito. Ito yung walang balat.
Merienda po mga kabukids. Ayan, meron po tayong mais.
Mm.
Nilagang mais. Wala na tayong nilagay dyan na kung ano-ano pa man. Ayan oh. Ha! Yan ang gusto ko.
<laughs> Yan.
<laughs> Damit mo kinagat mo.
Ayan. Nakabalot pa sa damit.
Ba't sa damit mo?
Kasakit lang ngipin ko eh.
Abo, nakatatlo na si Bilog.
Ba, wala pa.
<laughs>
<laughs> Ayaw niya rin eh.
Yes.
Tamis?
Mm.
Hmm.
Matamis ano. Mm.
Bagong pitas eh.
Nilagyan ng asukal.
Pag bagong pitas talaga matamis.
Mm.
Ay, tumatawag.
May tawag sa'yo, ante.
May tawag sa'yo.
Mm-hmm. Late ka na sa flight mo.
Lisa.
Mm.
Wee.
Naniningil ng utang yan, ma. Ayan. Hello!
<laughs> Lakas.
Sige, Owen ito! Sa Wowowin!
Huh? Go. Ga, ga, merienda pa kami.
Mamaya mag-ihaw tayo. Nag, ano na oh.
Daba-daba ah.
Nagdaba-daba na yung ating bonfire. Hmm, yan, meron pa dito.
Sarap. Mm.
Ang sabang ko kayo mo.
Nakabusan ako.
Okay.
Mm.
Linis ah.
Mm. Kasi maliliit na.
Ah, malambot pa naman.
Mm.
Yan, maganda.
Yun. Mag-ihaw na tayo. Sinong gustong mag-ihaw? Mag-ihaw na. Magpili lang kayo dyan.
Ala, kasama ng apoy mo. <laughs>
<laughs>
Parang ano lang yan ah. Ang tawag dito? Mangingitim lang.
Marshmallow to. <laughs>
Wala ka na. Inggit naman.
<laughs> Mama B, salang ka na ng sayo. Matigas naman ata yan, ma?
Salang kang baon niya.
Ha?
Yung mag-green pa sa'yo, ma.
Matigas na yata yan sa'yo.
Apo.
Hanap ka nung may green pa. Itong katulad nito sa akin.
Salang siya ng baon niya, pauwi.
Yawin, ay
Ano? Usok.
Mm.
Grabe na, nakakain pa, nakaihaw na.
Kakaiba kasi yung lasa niyan.
Yan o, mabango yan.
Mm.
Naikot mo na to? Ito, umiyak na yung kambing. Ay! Ah, may ano? Mais!
Sarap kumain. <laughs>
Si Dodong, pinagtitripan niya, yung sigaw niya ng ganyan. Kala mo nag-iiyak.
Baunin natin yan. Manunod tayo ng T V sa kapitbahay.
<laughs> Pero kasilip lang.
Sa, sa bintana, no?
Sabi niya, nakakayan. <laughs>
Tapos kumakain.
Tapos ano na sila, matutulog na sila. Kailangan mo na umalis.
Uy, init.
O, ito, tikman mo yung sa akin.
Ano yan? Paitiman?
Tama na ito sa akin. Pwede na to.
Sa akin nasunog na.
Saan?
Yan, ibaliktad mo daw.
Ay, oo nga. Nasunog na yung ano niya, balat.
Malakas yung apoy sa akin.
Wala, yung hawakan ko nasunog. Wala, wala na akong hawakan.
Ipatayin mo na eh.
<laughs>
<laughs> Hinayaan mo madabdaban.
Wala tayong tong.
Hmm. Okay, naubos ko muna ito.
Kunin, magkuha nga ako doon. Magkain na ako.
Hmm?
Mm. Lambot.
Ate ko na mga yung solar doon. Mm-hmm. Malaki doon. Medyo light kunin.
Ah. Sarap.
Naku po, nasunog na yun sa akin.
May balat na nga.
Hindi na bantayan.
Hindi yan sa'yo. Ito sa'yo, oh.
Ibilog yan.
Okay, bilog ba to?
Hmm.
Bilog naman yan sa'yo.
Nasunog yung kay bilog. <laughs>
Hmm, pwede na yan.
Pwede na yan.
Palamigin mo na.
Hindi.
Abo. Nasunog na.
Palamigin mo, mainit.
Mama.
Dito.
Diyan lang, palamigin mo dyan.
Nguyain mo mabuti ha.
Ito sa'yo pa din? Isa?
Mm.
Ako nauna pero ako ilaw pa. <laughs>
Dito, mama.
Mm.
Nga marati ka.
Nalugid-lugid mo kasi sa corner.
Marati ka man higa na.
Ang lugid-lugid mo sa abo.
Ngayon mainit eh.
Kasing itim ng ngipin ni Bilog. <laughs> Ito kay Tita B?
Hmm.
Sunog na.
Ito, mama, tikman mo. Malambot din to.
Be. Tingin mo nga. Hindi ko makagat yan eh.
Bakit daw?
Ganyan lang yan. Ganyan, ganyan lang.
Usok.
Mhm, nahulog pa. Mm, masarap. Sa akin na lang to.
Sa'yo na lang yan, ma.
<laughs> Mm.
Kaya binigay ko sa'yo kasi meron na akong isa dito eh.
Ah!
<laughs>
Ah!
<laughs>
Sarap, sarap nga. Ihaw.
Ay, usok.
Mm.
Yung bagahan dulo eh.
Hindi na to inihaw, eh, tinapa na to eh.
<laughs>
Aroy, nasunog tuloy.
Masasayaw kina.
Mm. Masarap, malasa talaga.
Wala pa sa kabila.
Ihaw.
Bakit ayaw mo ng ano, may tutong? Masarap yung may tutong.
Yung sunog daw kasi i, ano, nakaka-cancer.
Cancer?
<laughs>
Sa karne yun?
Ah, sa karne ba yun?
Hmm. Nagkakaroon ka lang ng cancer sa ganito. Kapag itong baga na to, <laughs>
<laughs> Yan ang kinakain mo. <laughs>
pero sabi nila, di ba, pag
Kahit saan, kahit saan yata, basta uh, yung masunog-sunog.
ano naman yun, depende naman yun kung palagi mong ginagawa.
Mm-mm.
Eh tayo minsan lang din naman eh.
Yung mga, mga sunog, nakaka-cancer. Eh, yun nga ang gusto namin sa kanin, yung nasusunog.
Mm. Totong.
<laughs> Yung tutong.
Depende naman yun kung lagi kang kumakain ng sunog.
Mm. Ay! Ay, kuti.
Tapos inangat ko doon pumutok.
Hanggang
Yun nga akin din. Pag angat ko, nagtalsik sa pa ako. Sakit.
Naubos ko na, hindi pa kaluto.
wala pa, mag-aihaw ka ng panibago kami. <laughs> Okay.
Kaya taninga, maubos na rin.
So ano na ba yan? Hindi pa ata luto yan.
Luto na.
Nagkintab na.
Parang nauling-ulingan lang ata eh. <laughs>
Nagkintab-kintab lang.
Ah, sunog na. Ayan, dito sa lalim.
Maganda yung ano niyan eh.
Yung pisto niya kanina, ka ganda.
Pwesto niya.
Sa ilalim ba naman siya ng bagay?
Sa atin, nasa ibabaw, di wala nasunog.
Sa akin kasi,
Kakulay. Sa atin, kakulay na rin ang gatong. <laughs>
gilid-gilid lang.
Ito, luto na kanina to.
Pwede tabi.
Ayan.
Hmm.
Luto na nga.
Luto na yan. Ano pang gusto mo kaya? Gawin mo pa yata ang uling.
Pang-cancer.
<laughs>
Diyan lang muna. Minute.
Okay, dalawa na lang tayo ma.
Hala, may luto pa sa akin.
Ito na pa nga, oh.
Hi, salamat. Solo ko na.
Dali, abang nung sabi ng
Maiihaw ko na rin. <laughs>
Mayaw na mayo.
Eh, sabi ko sa ilaw pa.
Nag-away pang magnanay dun. Ay, huwag kayo mag-away. Tayo dito ay nagkakatuwaan lang.
Sabi mo raw, luto na, ilaw pa, may balat. <laughs> Kulay.
<laughs>
Wah! Wah! Ano yun?
Hindi lang talaga nasunog yan kasi nga may balat.
Kala ko naman masusolo ko na to. Si Bilog pala. Hindi pa luto ang kanyang mais. Luto na rin sa wakas.
Ako dyan, mapatikin daw ma.
Ang kamatis ko, mura lang.
Oh, ito sa'yo ha.
Eh, ayos lang pambili. <laughs>
Yung aking nilaga pala, hindi pa nauubos.
forty-five ang kilo.
Hmm.
Kaya sa'yo. Ano ba?
Hmm? Hindi.
Ayun na.
Eh?
Ito sa'yo.
Ito na. Mainit na.
Ito na.
Lahat.
May baga pa?
Mais tayo sa gabi mga kabukid.
Hello pa. Gabi na to, wow.
Huwag lang sumakit ang ating tiyan.
Sige, sa akin di pa luto. Wow.
Luto na yan.
Ano ah.
Luto na yan.
Yan.
Yung,
Palamigin mo, mainit.
yung hindi naluto, huwag mo nang kainin.
Mm.
Init.
Nagputok na rin. Mm. Nagputok-putok na rin, oh.
Nagpurot din.
Bukids, Bob.
Bye guys! Thank you for watching. Bukids!
Bukid.